Hello, magandang araw po. Araw din po ng Huwebes, 18 ng September 2025. Ito po yung panimula natin na pato dito po sa ating farm, no? So, doon po sa taas, nandun po yung manok. So, ito yung pato na ating inumpisahan. Tapos na yung kanilang bakod. Kakaunti na lang, no? So, pwede na sila. Kasi hirap sila doon sa kanilang bahay dahil nakakulong sila. So, ang gagawin natin doon ay kanilang, pwede sila mangitlog doon at pagkatapos ay ibababa naman. Ito po yung ginawa ni Ustad na kanilang lalanguyan dito sa ating munting farm. So, inshallah, dadami po ito, inshallah. Ya Allah, bigyan mo kami ng, gabayan mo kami ng magandang pag-iisip para po lumago yung aming gagawing pangkabuhayan, inshallah. So, dito po yung kanilang ano, kanilang, yan po sila, oh. Nasa corner po sila. So, ito po yung lawak ng ano, itong gagawin natin again. Balang araw, gagawan po natin ng butas yan at lalagyan ng isda. So, dyan po. Ito yung lawak nitong kanilang iikutan dito maghapon. May masilong din at lalagyan natin ng kanilang masisilungan dyan. Diyan sa ano na yan. Yan. So, yan po ang kanilang, ito na sila, oh. Yan, maglalangoy na sila. Yan. So, yan po guys. Maraming salamat. Ya Allah, i-guide mo kami sa tamang pagpapalaki ng ating pato at dadami po sila para po makatulong tayo sa mga taong nangangailangan, inshallah. At sana po ay magkaroon kami agad ng itik kasi ito po yung purpose natin sa pagbakod dito ay para sa itikan po. So, maraming salamat guys at suportahan niyo ako na i-like at mag-subscribe sa aking munting channel. Maraming salamat. See you and take care always. And Allah bless us always. Thank you.